Mga kapatid, maugong ngayon ang balita na posibleng magkawatak-watak na ang administrasyon, coalition, matapos umanong mabigo si PNoy na kumbinsihin si Senadora Grace Poe na maging running mate ni Secretary Mar Roxas.
At Martin Andanar, ang ilang Liberal Party members daw kasi na ayaw kay Roxas, may ayaw kay Roxas sa LP member, eh posibleng mag-over the bakod na sa ibang partido.
Ayaw? Nako.
Ang tanong, sadya nga lang bang maraming inampon na balimbing at oportunista ang Liberal Party noon? Umaaksyon si Jove Francisco.
Dahil no deal ang basa ng marami sa naging resulta ng pulong sa pagitan nina Pangulo Aquino at Senadora Grace Poe, mas lumilinaw na ang posibilidad na kay Secretary Mar Roxas mapupunta ang basbas ni PNoy. Para sa ilan, hudyat na raw ito ng exodus ng ilan sa mga nakaalyado ng Liberal Party noong 2010 elections.
Kung merong mga nasa loob ng LP na hindi kumbinsido na mananalo si Secretary Mar Roxas. Alam mo naman yung kultura natin, we go with the winner palagi. Kaya nga nagbabalimbing eh. The LP ay malaking bahagi din ito ay mga balimbing din. I doubt kung magsasakripisyo sila para lang matalo. Eh, hindi mo talaga mapipilit ano, yung iba na mag-isip din. Sarili nilang political future ang nakasalang eh. Hindi na sentimiento usapin dito, political survival.
Sa kasaysayan ng politika sa bansa, ang LP ay nakilala bilang isa sa pinakamatagal na partido na sumuporta sa mga kilalang lider tulad nina Gerry Roxas, Elpidio Quirino, Diosdado Macapagal, Ninoy Aquino at Jovito Salonga. Kumonti man ang mga miyembro nito ay nanatili naman itong isang accredited party na nakipagkoalisyon sa ibang partido sa maraming nagdaang halalan. Hanggang sa nakabalik sila sa kapangyarihan noong 2010 matapos manalo ni PNoy. Ang problema, ngayon 2016, posible daw magkanya-kanya ng landas ang ruling coalition. Ang NPC, hati na nga ang mga miyembro, may makapo at may makabinay. Ang NP, wait and see pero sinasabing nais ampunin si Poe. Ang LDP, pinipilit pa si Duterte. Ang NUP naman, na marami ay mga dating tagalakas, suportado si Roxas, katulad ng Akbayan.
Sana hindi. Ako naniniwala na hindi magkakawatak-watak, pero respeto din natin yung kung ano magiging desisyon ng mga kasamahan namin sa partido. Sana hindi mangyari yon.
Sabi naman ng isang dating LP stalwart,
Mga tumatayo dyan, newcomers, kumapit na lang sa Liberal after the elections of 2010. So, walang lalim itong Partido Liberal ngayon. No longer the Liberal Party of the past. Wa talaga ang mga kabilang dyan at mga pinuno ng Liberal ay mga handang magsakripisyo, lumaban at manindigan. Ngayon, wala na yon.
pangako naman ng opisyal ng LP na si Congressman Mel Sarmiento, mananatili silang malakas na puwersa sa 2016 elections. Umaaksyon, Jove Francisco, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.